Good morning, guys! Ayan, nandito tayo sa Greenfield Subdivision. Pupunta ako sa card. Card SME. Magbibigay ako ng aming savings. Savings. Tsaka yung sa insurance. Ayan. Nilakad ko lang, hindi na ako nag-tricycle kasi maaga pa naman. Kaya, ayan. Ganda dito sa, ano na to. Dati, gubat-gubat pa dito eh. Mura pa. Ngayon, ang dami nakatira. Mahal na. Diba? Presko hangin, maaga pa. Hindi pa siya tirik ang araw. Yan. Sa may dulo. Ang dami nang nakaano dito, mga taga Manila. Mga nakakuha dito ng lupa. Pinatayo nila ng bahay. Ang bilis magpaandar eh. Sama kayo sa akin sa paglalakad. Yeah. Yan na sa pupuntahan. Sa may pinaka-center namin. Doon nag-iipon-ipon lahat ng magbibigay. Ano yun? Parang pautang din yun. Parang lending, ganyan. Maganda lang sa kanya yung insurance. Kaya sumali kami ng nanay ko sa insurance. Saan pa dito? Lakad-lakad lang. Mamaya na ulit pag malapit na. Para ano, baka sumobra na naman yung time ko. <laughs> Sorry guys. Team Hinayupak, Mama Maria Pinay in Germany. Team Angelique, thank you so much sa support. Yan guys, malapit na. Dito yung pupunta sa kuya ko eh. Doon sa dulo. Yan, malapit na tayo. Sarap dito mahangin. Mahangin, mahangin, mahangin. <clears throat> Ay, nako.
Ang cute ng mga flowers ah. Tabi po. House for sale. Wow. Magkano kaya ito? Laki. Milyon siguro. Ang ganda. Ayan, nandito na. Narinig ko na yung mga marites na maaagang nagpupuntahan. Ganda dito guys. Oh. Dulo na to pero ano. Marami na rin company. Ayan. Ganda dito. Green, green grass of home. Ayan. Ayan. Ayan ang bahay ng ano. Diyan kami nagbibigay ng aming mga hulog. Tapos, isa yung magdadala sa pinaka-office ng bangko. Yan. Hindi naman siya total yung bangko. Ayan. Ayan ang mga marites. Oh. Kamaingay. Ayan yung mga maagang mga marites. Ayan, ayan. O, di ba may mga tinda pa. O, di ba? Ang agang utang, oh, guys, oh. Agang utang sa anak ko.
Ini-interview mo, tawagan nga natin.
Hindi, nandyan na yan. May kopyahin ka na. Asahan sana kami ngayon.
Ayan yung aming agent. Compute, compute.
Baka doon yung ano. O, di nagkatay ka na.
Dito. Ayan, may mangga.
Hindi, ang anak niya naman nagsabi.
Pauwi na rin kami. Ayan. Salamat guys. Thank you so much. Thank you po sa lahat nag-support sa akin Team here. Team Hinayupak, Ma'am Maria Pia Germany, at Team Angelique. Bye-bye. God bless.